Nandun po ako galing kanina sa tapat ng mga tosang na yon. At ito ho yung kahabaan nung o kaiksian ng papuntang Star Mall na nga. Pag kumaliwa ka dyan, papunta na ng Novaliches, at pag kumanan ka, balik uli na Igay, papuntang Sample. At nandyan nga po yung Star Mall. Umakyat lang ako dito sa daan na to. Yan. Para makita natin yung taas ng view. At itong Dear Joe, yan. Pagkagabi, makikita nyo to na maraming ilaw. At nung lapitan ko nga, Dear Joe pala. Sa Camarin Caloocan, meron din yan eh. Dear Joe. May branch din sila doon. Kaya yan. Ganun nga. Naku-curious ako sa kalsada na yan. Yung pala, ito pala ang Tagos. Yan nga. Kaya yun lamang po, no? Para sa kalsada na bagong gawa rito sa San Jose. Na naku-curious ako. Diyan pala ang Tagos. Ang nakikita nyo po ngayon ay ang tatlong susi na hawak ko. Uh, nagamit na itong Honda Beat. Pero ang totoo, ito lang po ang nagagamit ko. Ito yung original ng Honda Beat. Itong dalawa, pinaduplicate ko po yan. Pero ang nakakalungkot na parte, hindi siya nasususi dito. Kaya ititesting nyo natin, ayaw niya. Ayan o. Ayaw niya talaga mapihit. Try natin ulit itong isa. Kahit isaksak natin, ayaw niyang mapihit. Ayan o, kahit sagad nyo, ayaw. Hindi lang natin pwedeng pilitin dahil uh, hindi talaga uubra. Pero itong original na hindi duplicate, oh, isang pihit lang, nagpa-function na kagad yung ignition niya. Off natin. Pero itong dalawa, hindi. Pero makikita nyo naman dito sa ano, uubra siya. Ayan o, bumubukas. Kahit itong isa. Di. Ayan, testing natin ulit itong pangatlo. Oh, bumubukas. Bumubukas yung upuan. Pero ito talaga, dahil original, kahit doon, bubukas talaga siya. So, anong topic natin, ano? Tungkol sa susi na dinuplicate at original. So, ito nga, no? Dito ako ngayon do sa Aspen. Dito ko na lang din iba-vlog to. Aspen Road, kung tawagin nga siguro. O Aspen Subdivision. Nandito ako ngayon. Ah, Pag-usapan natin itong tatlong susi. Nung nasa Gumaca Quezon kasi kami, papun-, nasa Atimonan, doon sa may Bituka Manok, kumain kami. At na-misplace ko yung original na susi. Ito nga, ito yung pinaka-original. Na-misplace ko siya. Tapos, nakita naman. Kaya lang, nung, nung ano, nung tawag ito, ah, tawag, makita, kinabahan ako. Kaya, nung pagbalik namin ng Novaliches, nag-ano na lang ako, nagpagawa ako ng duplicate. At ito nga ang unang duplicate na ginawa, ito, yung kinabitan din ng magnet. Nakikita nyo, may magnet. Pero ito ang isa, yung pangatlong ginawa, eh, pangalawa, wala na tong magnet. Kaya, kaya ang nangyayari, pagka inilak nyo tong paganyan, hindi niya kayang buksan pag nakalak. Wala. It's either hindi match yung butas o kaya dahil walang magnet. Unang-una, hindi match yung butas. Pangalawa, wala pa siyang magnet. At ito namang isa, may magnet. Nilagyan ng magnet nung gumagawa. Ang problema, hin-, hindi rin siya halos magmatch, oh. Pero bumubukas na dahil may magnet. Ayan ang abilidad nung may magnet pala to. Yan oh, bumukas oh. O, kahit sasara natin, kaya niyang buksan dahil may magnet. Ganun pala yan. Kailangan may magnet. Lalako ulit, no? Gagamitin ko tong original. Itong original may magnet, ayun. Nandoon. Kaya lang may takip na plastic. Kaya mas mabilis tong ibukas. Yan, pag nailapat nyo siya, bubukas na kaagad to. <laughs> Ang hirap ng left, ayan, bumukas na. Ayan ang kagandahan nitong original. May magnet din pala to sa loob. Kaya nga nung ginawa na ko nung unang pa, uh, susi, nilagyan niya rin ng magnet. Para nga pagka ilalak natin yung ito ng pag ganito, mabubuksan. Pero to, dahil walang magnet, hindi siya makabukas doon. Ganyan pala yan. Kahit anong try ko, ayaw. Oh. Dahil wala nga siguro magnet. Saka isa pa, para mas malapad to eh. So anong pag-uusapan natin tungkol sa susi ng Honda Beat? At ayan, ito nga yung susi, pag-uusapan natin. Ayon sa gumagawa ng susi ng Honda Beat, yung nag-duplicate niya, uh, para daw siyang Toyota Wigo. Meron daw siyang sensor sa loob na tanging original lang na susi ang tatanggapin niya. Kaya yung dalawang pinagawa ko, hindi na natin talaga magagamit. Mapakinabangan ko na lang siya sa upuan. At ang mahal pa naman ng paggawa nito, three fifty isa. Kaya sa magpapagawa ng mga duplicate, huwag na ho kayong magpagawa. Sa ano ko lang ho yan ha, batay sa karanasan ko ha, ewan ko lang ho sa iba.
Kasi yung original kasing isa, nasa kasa pa. Dahil inuhulugan ko pa tong motor, kaya hindi ko pa ma... sabihin natin, hindi pa nila binibigay sa akin yung pangalawang susi. Eh, kaysa naman maabala ko sila doon, kung sakaling mawala susi, nagpagawa ako ng duplicate nga. At siguro, kaya naging, kung napapansin nyo, nadagdagan pa ng isa, dahil nahiya sa akin yung gumagawa ng duplicate. Sabi niya, sige, balikan na lang dito bukas, igagawa pa kita ng isa. Kaya nung ginawa niya ako ng isa, ganun din. Ayaw din tanggapin ng sensor. Pero in-order niya pa to, ah, dineliver pa tong susi na to ng asawa niya. Dahil sa isang branch nila ng pagawa ng duplicate, ito nang galing. Kaya nung kinopya niya uli, wala talaga eh. Kung tititigan nyo at ano, parehasa-parehasa ng thread. Kaya lang, doon nga sa loob nagkakatalo. Sa loob na ignition. Sabi niya, malamang may sensor talaga. Marami nagsasabi sa akin kung bakit may ganito ako. O, sana nakikita niya, no? Yan. May ganyan. Yan. Kung bakit may ganito ako. Uh, may lock na dyan. May lock pa rito. Kasi nga, alam nyo na, ang mahal magpagawa ng susi ng motor. Isipin nyo, kung ganito ang kagaya ng Honda Beat, three fifty isa, malaglagan ka, eh di tapos ka na. Kaya ginawa ko, nag-isip ako ng pag-iingat, ganito lang ginawa ko. Baduy man sa iba, pero ang akin, ang habol ko, eh, yung safetyness. Kasi nga, unang-una, sabi ko nga sa inyo, pagka nawala yung original nyo na susi ng Honda Beat, baka hindi nyo na mapaandar yung motor. <laughs> It's either idedirekta nyo. Eh, gusto nyo ho ba yun? Nakarekta. Pangit ho yata, no? Hindi po ba? O kaya paano kung nag-long ride kayo? Tapos, uh, nawala yung susi nyo. Kaya, nakapag, nag-isip ako ng idea na para maingatan yung susi, eh gumawa ako ng ganito. Na, ayan, may lock na rito. Bumitaw man dito sa uh, isa na to, dito, kakapit naman siya. Kaya yun lamang po, no? Baduy man, pero at least, uh, nakapag-iingat tayo. So, para sa akin, no? Uh, yun lang, na, may usapin tayong dalawa na pag-uusapan siguro. Na uh, unang-una, malungkot, nakapagpa gawa ako ng halagang three fifty na hindi ko naman pala magagamit. Masaya dahil ah, uh, what you call this? Hindi basta-basta mananakaw yung Honda Beat natin. Kumbaga, meron siyang anti-theft. Yun ang advantage naman nung pagkakalikha nung susi na yan. Kaya para sa akin, no, sa lahat ng may Honda Beat, ingatan po natin yung mga original natin na susi. Kasi baka mamaya mawala natin, patay tayo dyan. Hindi pala uubra dito yung mga duplicate.
Magandang hapon. Hapon na nga. Ang oras ay mag-alauna na. Siguro baka diretso na ako ng Novaliches na ito. Ganun lang para dito sa kalsadang bagong gawa na naman dito sa San Jose del Monte. Kaya yun lamang po, no, para sa usapang Honda Beat, susi ng Honda Beat. Salamat sa pagbisita. Dito ko na siguro tatapusin yung vlog. Salamat sa pagbisita.
At uh, dito ko nga ho pala pinagawa yung duplicate ng susi, no, sa tapat ng Jordan Heights along Damong Maliit. At ayan nga po, tabi siya ng The Generics Pharmacy.
Jess Cab Channel.